Isang gawain ang labis na namiss ng Team Marcos. Dahil nga ang gawain na ito ay madalas nila noon na nagagawa. Kaya ngayon ay hindi na nila pinalampas ang pagkakataon na muli itong masubukan.
In the mirror, looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we
Good morning guys. At sobrang aga na naman, alas kwatro ng madaling araw. Joke lang, maliwanag na. <laughs> Alas siyete na. So ayan, nandito kami ngayon sa kalsada. Pupunta tayo sa bilihan ng ano, ng bigas kasi mamimigay tayo mamayang hapon. So naisipan namin na mag-repack na lang kami, lagyan natin ng mga something pa nakasama kaysa naman bigas lang, di ba? Kaya yun, naghahanap kami ng mabibilhan. Sana mayroon ng bukas ng ganitong oras, seven A M. Naghatid pa kami ng mga bata. Hindi pa rin kami nag- nag-almusal ba kayo? Kanina, pagising nyo? Hindi, ano, halos sabay lang tayo J M nagbangon eh, no? Hindi pa rin kayo nag-almusal? Yung kape nyo naubos nyo? Naubos? Yung kape ko yung hindi naubos. Oh, no! Okay, withdraw muna tayo na maibibigay, maibibili natin. Okay guys, nandito na tayo. Naglibot pa kami kasi wala kaming mahanapan na bukas ng ganitong oras ng mga tindahan ng bigas. So may nakita naman kami dito, ayan dyan. Ayun sila J M. So magtatanong tayo, baba tayo. Baba tayo. Ano meron?
Mabuti na lang din sa pag-iikot-ikot ng Team Marcos ay nakita sila ng isang tindahan na mabibilhan nila ng bigas upang ito ay kanilang maibahagi sa gusto nilang mabigyan ng biyaya ngayong araw.
Rusty red on her shoulder, I was cleaning her shoe.
Kaya't sila naman ay nagtulong-tulong na para mabuhat ang bigas na ito.
When it clicked on the trot over in the bright morning dew. We brushed and we braided dandelions and chewed. It was a mutual arrangement we both saw into. But can she walk?
Okay guys, nakabili na kami ng bigas. Tapos pupunta naman tayo ng Pure Gold para mamili ng mga groceries na isasama natin dito sa bigas. May kulang tayo. Eco bag, wala tayong eco bag. Hindi ko lang alam kung saan nakakabili nun. Palengke. Try nyo na lang siguro doon pagkatapos. Ay, di tayo makakapag-repack kung walang ano.
At matapos nga ng Team Marcos makuha ang isa sa kanilang pangangailangan sa kanilang nais na gawin, ay agad-agad naman silang pumunta sa purong ginto na ito na pamilihan upang dito kunin ang ilan sa mga isasama nila sa unang nabili nila.
Till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you
Nawawala yung mga dilata. Saan yung dilata? Bakit parang wala? Dilata, dilata. Wala, wala dito. So may mga nabili naman na kami andun kay J M. Makabili na kami ng mga pandagdag dun sa bigas. Kulang lang. Mga dilata kailangan syempre may mga dilata na kasama. Saan? Dito? Banda? Ah, oo nga pala. Tara, tara.
Naisip nga ng Team Marcos na sa lamig ng panahon ngayon ay kinakailangan ng pampainit ng mga tao. Ibang pampainit ang iniisip nyo, itong nakikita nyo sa screen. Siyempre, walang iba kundi ang kape at patuloy silang naglibot sa purong ginto na ito na pamilihan. At sa tingin nila, ay iniisip nila kung ano yung mga bagay na pwede nilang isama sa munting bigas nila.
I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours.
Sa totoo lang ay wala naman talagang listahan na sinusunod ang Team Marcos na mga oras na ito. Kaya't isa-isa na lang nilang hinihinga ng opinyon ang bawat isa para nang sa ganon ay mapagsama-sama ang kanilang mga ideya kung ano ang dapat na isama sa ibibigay nilang munting regalo. At syempre, hindi nga dyan mawawala ang mahiwagang dilata na ito na madalas binibigay ng ating gobyerno.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling.
So ito guys, at nakapamili na kami ni J M at ni Luke. Ngayon, ang hahanapin naman natin is yung paglalagyan nitong mga pinamili natin. Ah, uh, syempre, eh, napakaaga pa kasi, wala, sarado pa talaga yung mga tindahan na pinagbibilhan dito ng mga, mga kakailanganin. Pero sana yung paglabas natin dito may mabilan tayo. Doon ka sa kabila na yun, bilihan ng mga gulay, prutas, baka meron. Kiluhan pa pala, wala pa tayong kiluhan. Siyempre kailangan nakakilo yan, di ba? Okay, karga, karga, karga. Ano? Kasya? Kung kailangan iunahan, ito ang dapat iunahan. Yan.
Alright, ayos. Tapos to, tabi natin to. Mahirap na, baka makabangga to ng sasakyan. Magbabayad pa tayo nito. Yan, dyan mo na yan. So tara. So yan, nandito na sa loob lahat ng ano natin, pinamili natin. Ayan. So ngayon, hanap tayo ng ayan, hanap tayo ng mabibilhan ng lagayan. Alright guys, sana marami tayong kahit papaano mapasaya ngayong araw. So ayan, sana lang din bigyan tayo ng magandang panahon kasi tinan nyo naman yung panahon, no, gumaganda na kasi kanina umulan. So oo nga pala, para sa kaalaman din ng lahat ay wala kami ditong sponsor. Gusto lang namin na makapag-share din ng blessing. Ano, kahit na wala tayong sponsor para dito talaga. Ano, meron wala? Mali.
Meron pero maliit.
Maliit siya, hindi kasya?
Mm.
Okay, hanap na lang ulit tayo sa iba, tara. Ayan, hanap ulit tayo ng ibang tindahan.
At hindi nga magagawa ng Team Marcos ang magtakal ng bigas kung wala namang pagtatakalan o pagsusukatan, kaya't sumadya na rin sila dito.
Alright guys, bukas na dito sa binibila namin, pero sana meron dito kasi mukhang mukhang wala yata. So hindi nga ako nagkamali guys, wala nga dito yung hinahanap natin. Sako bag lang daw yung meron dito. So hanap na lang tayo ng kiluhan.
At sa wakas, unti-unti na nilang nabubuo ang mga kailangan nila o gagamitin para sa bagong misyon nila na ito. At bukod lang dyan ay meron pa ring kulang ang paglalagyan ng gusto nilang ipamigay.
Ayan guys, nakakita kami dito ng prutasan. Ayan, meron yata dyan. Sabi ni J M meron daw eh. fifteen pesos ang isa. So kailangan natin ng marami-rami. At willing naman yata si La Kuya na magbigay sa atin. Siyempre income din yun, di ba? Diyan pa lang kasi may tubo na sila dyan, di ba? Sa lagayan. Mm. Kaya bibigyan tayo niyan siyempre.
At sa dinami-dami nga nilang inikutan, dito lang pala sa palengke makakakuha ng paglalagyan ng kanilang mga pinamili. At heto na nga, mabuti na lang talaga ay pinagbigyan sila ng tendera dito.
Guys, nandito na kami sa bahay at ayan, tulungan lang natin sila magbuhat-buhat ng mga pinamili. Ah, mukhang kaya na pala. Hindi na tayo kailangan. Ay, may isa pa. Akin na isa. Yan. Akin na to.
Hindi ako na. Let's go! Nagre-repack pa kami nito. Di bale, mamayang hapon pa naman yung sinabi namin na oras ng pamimigay. Ang dilim mo. So kanina umalis nga kami nang wala pang almusal. Kaya ngayon mag-almusal muna kami at nagluto si nanay ng itlog na may patatas, may saging, may munggo. Napakasarap. Kaya kain muna tayo.
Sa bawat biyaya na natatanggap ng team na ito, ay masaya silang ipinagmamalaki sa lahat ng tao na sila ay mahal ng Diyos dahil sila ay hindi pinapabayaan na magutuman. Sa anumang misyon na kanilang pinagdaraanan, sila ay binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon na mabiyayaan na makakain upang magsilbi nilang lakas sa kanilang mga hinaharap na misyon.
Friends will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. And there's no one to blame. It's just the way it is.
Nagsisimula na sila mag-tackles. Ayan, mag-tackles. Siguraduhin yung tama sa tatlo yan.
Uy, Doraemon, galingan mo.
<laughs> Ang mahiwagang pangtakal!
Oo, huwag kang mag-alala, kuya. Wow!
<laughs>
Sana, sana, saktong tatlong kilo yan. Ay, ito, mas madali ito.
Hindi na tayo mahirapan.
Tapos nag, ano pa sila?
Nag.
Nag,
<laughs> Sabihin mo!
Kira.
Alright, so ayan, malapit-lapit na kami matapos. May mga na-repack na kami dito. Pero meron pa rin ditong mga kailangan i-repack. Ah, dalawang sacks pa ito ng, ano, ng bigas. So, kailangan matapos namin to kasi anong oras mo dyan sa inyo? May orasan kayo? Wala. Wala kayong orasan?
No.
Hala na ko!
Paano na to?
Mga nine thirty na siguro ganyan, ano?
Opo.
Ano? Pagod na kayo?
Hindi po kanina.
Hindi pa.
Hindi po.
Merienda muna!
Kaya ko pa to. Sting malunggay.
<laughs> So tara na. Kaya pa yan.
Matagal na panahon na nilang pinaniniwalaan ang salita na kapag ang isang bagay na gawain ay mahirap para sa isa, ito ay magiging madali kapag tayo ay sama-sama. Ganito, ganito mailalarawan ang Team Marcos dahil sila ay masaya kapag ka sila ay nagsasama-sama o nagtutulong-tulong sa anumang mga bagay na kinakailangan gawin.
Lines, your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me.
Halos matagal-tagal na rin nga talaga nung huli nilang gawin ang mga bagay na ito dahil nga na-focus ang Team Marcos sa individual na pagtulong.
We got nowhere, got
Kaya't ito ay muli nga nilang naisipan dahil nga gusto rin naman nila na maibahagi ang kanilang natatanggap na biyaya galing sa Panginoon sa iba't ibang tao.
You just laugh, let it fall where it lies. Coffee's cold, but we take a sip. Talk about nothing.
At matapos nga nilang mai-repack ang kanilang mga gustong maibigay, ay makikita natin na sama-sama pa rin sila na gumagawa para mailipat sa sasakyan o sa kanilang munting pick-up ang kanilang mga ibinalot. Ito yung hinding-hindi matatawaran sa isang tao, yung ibinibigay na pagmamahal at effort sa mga bagay na kanilang ginagawa. Naniniwala ang Team Marcos na maliit man o malaking bagay ang kanilang maibibigay. Ang importante lang naman dito ay iisa, yung bukal o galing sa iyong puso.
On your back. Oh, it feels like that, like a love song on a worn out track. Yeah, it feels like that. Feels like that. Yeah, it feels like that.
Okay guys, at ngayon uh, nakatapos, oy, ang lalim. Tapos na kami makapamigay ng bigas at ng kunting groceries. Uh, ngayon pauwi na rin kami. At ayun, nagpapasalamat kami sa lahat ng ano, sa lahat na nagtitiwala dahil po sa inyo, sa munting kinikita natin ay nakakapag uh, budget tayo ng kahit paano may pamimigay natin sa mga kababayan natin. Kasi syempre, yung mga personal vlog natin individual is para din naman makatanggap din naman yung ano, yung iba, di ba? Kahit papaano, kahit konting blessing eh, kahit papaano alam ko naman eh makakatulong din yun. So yun, at napakarami ding nangyari ngayong araw dahil sa mission namin na ito. Dahil una nag-vlog kami kay Ate Ninya, tapos yun nga, yung pamimigay ng bigas. Tapos may bago pa tayong scout, ano, may bago tayong pupuntahan na talagang ewan ko kung hindi hindi mahabag ang kalooban ninyong yan dito sa bago nating pupuntahan. Siguro by tomorrow schedule natin yun. Tapos um, tingnan natin kung anong pwede nating maitulong sa kanila. At ayun, yung mga kasama natin, si G M nag-e-edit na. Ayos ka lang G M, ayos naman.
Ayos lang po.
Goods. Si Luke, kamusta naman?
Ayos lang.
Ikaw yung nabigay kanina ng bigas, di ba?
Mm-hmm.
Kamusta naman ang peleng?
Kamusta?
Ganda, sarap sa feeling.
<laughs> Masarap daw sa peleng.
First time ko rin eh.
O, kasi guys, sa totoo lang, sabi ko kanina, kung ako lang din yung mamimigay, tapos ano, eh sabi ko nga, matagal ko nang na-experience sa buhay ko din yun. Maraming pagkakataon na nakapamigay tayo ng bigas, nakapagpakain sa mga kabataan, nakapagpa-feeding program. So, sila naman yung kasamahan natin sa team na gusto ko din ma-experience sila kung ano din yung pakiramdam, di ba? So, kaya hinayaan ko si Luke at si Ate Ninya na mamigay silang dalawa. At abangan nyo yan, panoorin nyo sa channel ko, sa Marcos T V channel. Panoorin nyo yung vlog natin sa pamimigay nila Ate Ninya at ni Luke na munting blessing natin. At ayun, suportahan nyo lahat ng ginagawa namin video kasi kayo po yung ano, kayo po yung nagsisilbi naming ano dito, lakas para ipagpatuloy itong ginagawa namin. Okay, kita-kits tayo sa bahay at syempre tingnan natin kung anong pwede nating mai-vlog kay Commander pag-uwi sa bahay.
Habang kasalukuyan na nagbabiyahe pa uwi ang Team Marcos, sila ay nakangiti o masaya dahil sa pakiramdam nila sa munting naibigay nila, sila ay naging success sa misyon na ito. At hindi lang yun, excited na excited silang makauwi ng kanilang tahanan upang ibalita kay Commander na kahit na bumuhos man ang ulan, ay naging matagumpay pa rin ang kanilang pamimigay.
Guys, nandito na kami ngayon sa bahay at syempre sabi ko, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, eh tatanungin ko si Commander kung syempre kung uh, kamusta naman ang kanyang buhay-buhay. <laughs> Syempre kung namimiss niya rin yung ganyan at syempre may babalita ako sa kanya. Ayan, dito si Commander oh.
Ano yun?
Yan. So yun, kanina success naman yung pamimigay namin ng bigas, ng groceries.
Ano yun?
So, ah, gusto ko lang itanong sa'yo, um, ano yung namimiss mo sa ano, sa gano'n na pamimigay? Kasi dati, di ba, maraming beses natin ginagawa yung gano'n na pamimigay ng groceries, pagpa-feeding, di ba? Ang tanong ko sa'yo, namimiss mo ba yung mga bagay na gano'n?
Namimiss ko.
Yung pamimigay o ako?
Oo. Yay!
Charot!
<laughs>
Hindi nga, yung pamimigay.
Bago mo ako tanungin, tatanungin muna kita.
Ano? Tanungin mo. Ang sagot ko,
Naligo ka na? <laughs>
walang personalan. Ito ay vlog ito para sa charity.
Ah, okay.
Inaano ka ba nung ligo ko?
<laughs>
Hindi, so ano, sa dinami-dami nating pinagdaanan na, na gano'n, na pagpa-feeding, pagpapasin mga bata, matanda, at halo-halo na. So, ano yung ano, ano yung maibahagi mo sa mga viewers natin na experience nung mga time na yun?
Grabeng ano, Uh, saya. Kahit alam natin na wala tayong views sa mga ganyang bagay, eh sobrang saya natin lalo kung na, ang napapakain natin ay yung mga batang nasa tab- mga tabi ng dagat, ganun.
Mm, totoo yun. Mm.
Lalo kung mga Jollibee, ganun.
Kasi sila yung, oh, sila yung hindi nakakaranas kasi ng ganun.
Oo. At maalala ko pa yung first feeding program natin noon na two hundred kabataan plus one hundred na seniors, di ba?
Oo, grabe yun. Grabe yun. Almost three hundred person yun, di ba?
Oo. Tapos nagluto tayo ng ang lalaking kawa na mga ano, pagkain para sa mga...
Oo. Mm. Tapos sunod-sunod na barangay yun.
Oo, sunod-sunod ba?
Sunod-sunod na barangay.
Oo, by schedule kasi yun.
Oo, by schedule.
Mm-mm.
Yun yung mga time na talagang, alam mo yun, kasagsagan talaga ng, ng focus namin nun din sa mga ganun.
Feeding program.
Kasi nga, kahit na uh, wala talagang views sa ganun.
Oo.
Pero sa kagaya nga nasabi namin, hindi naman tayo lagi nakapokus lang sa views. Kahit may views man o sa wala. Kapag ka naramdaman mo na yung saya, kapag ka ginagawa mo na yun, hindi mo na maiisip yun. Di ba?
Oo.
Nung panahon na yun, na ang dami natin, di ba? Nag-ano tayo sa Sibol, nag-ano tayo sa sa court ng Ubang, tapos marami pang barangay.
Mm.
Lahat yun talaga, halos wala yung naging naibigay sa atin na views. Pero, yung saya, sobra-sobra.
Na andun, oo.
Sobra-sobra talaga. Kaya nga kanina ko lang, kanina lang ulit na ulit ay.
Oo.
Sa tagal ulit ng panahon, kanina lang ulit na ulit yung ganun. Sakto nga lang, di ka kasama.
Oo. Pero masaya ko na nanonood sa pagtatakal niyo ng ano, bigas.
Ay, oo, kanina. Oo, tama.
Sabi ko ay parang nagpa-flashback yung mga nangyari noon, nagbibigay tayo ng mga ganon sa mga tao na hindi lang ano, hindi lang isang daang kabataan, ganon.
Yung mga nangyari. Hmm. Hmm.
Yung maalala mo yung ginawa natin doon sa ano, sa barangay noon na sobrang dami, mga pa school supplies, mga gamit, damit.
Ah, oo. Oo. Gamit. Alin yun? Yung sa court ba yun?
Oo, kasama natin si Ninong Kapit.
Sila kap, sila ka, sila Kapitan, okay.
Oo.
Naalala ko yun. Sobra, at saka ang dami nating program nun. Kasi nga kasama pa natin nun, may mga talent din talaga.
Mm.
May mga magician, di ba? Kaya nakakapagpasaya sila ng mga bata. Si Kapitan naman todo suporta, nagpa-order pa ng snow. That time, sobrang kabataan talaga. Dami talaga. Mayroong kompleto tsinelas, sapat, ah, tsinelas, mga damit, shorts, di ba?
Oo.
Laruan, papremyo, tapos foods, tapos ano pa, ang dami nun eh. May mga toothbrush, Colgate, mga, mga toothpaste, mga ganun, iba-iba.
Oo. That time, nagsisimula pa lang yung channel natin at grabeng ano din, grabe din na ano natin.
Mm.
Lucky natin kasi may mga sponsors tayo na sumuporta doon, syempre, oo.
Mm. Oo. That time, ano, kasi wala pa naman tayo talaga as in, ano, kahit papanong may kukontribute nun sa galing sa channel natin. Kasi wala, wa, sumasahod tayo pero hindi, sobrang liit talaga.
Oo, kasi hindi pa tayo nagsasahod yata noon. Sapat. Oo.
Oh, halos ano lang, panggas lang talaga, pangkain-kain lang, yun lang talaga.
Mm.
Pero, um, ayun, nakakatulong din yung business namin nun, kahit pa paano, yung munting negosyo namin nun that time ay nakakapag-provide.
Sa pangtulong. Kaya ayun. At um, natanong ko lang sa iyo kasi nga ngay- ngayon lang ulit nasundan talaga. Sa sobrang tagal na ano.
Oo.
Ang huli nung tayo nila Rans yun, namigay tayo ng ano, ng groceries galing sa package.
Yun, yun yung huli.
Oh, Pasko pa yun.
Oh, buntis ako nun.
Pasko yun, di ba?
Oo, mm.
Tama kung di ako nagkakamali, Pasko yun. O anong buwan na ngayon?
Pasko yun.
Oh, August na ngayon. Napakatagal ng ano, buwan ang lumipas.
Oo. Tsaka doon din natin nakita yung mga facial expression ng mga taga Bicol.
No, iba-iba.
Ngayon mo maikumpara yung taga Bicol at taga Batangas.
Oo, oo. Mm, mm. Hindi lahat, pero marami din kasi talaga, promise, sa experience namin sa Bicol sa ilang taon, halos apat na taon sa Bicol, ay marami din po kasi dun yung hindi talaga thankful kapag ka binibigyan.
Mm.
Oh, ganun. Maliit man na bagay, minsan kahit malaki nga hindi pa rin sila thankful.
Mm, mm.
Pero hindi lahat ah, hindi lahat ganyan. Ah, dito naman, mas marami ditong na, nakilala, nakita namin na na-appreciate nila. Kanina lang, sabi ko, pasensya na kayo kasi ganyan lang naibigay namin. Ako, napakalaking bagay po nito sa amin. Sarap sa pakiramdam nun, narinig ko kanina, tapos sabi nila, maliit man po yan, pero malaki yung puso na nagbigay. Masarap na po sa pakiramdam yun, sabi nila. Hmm, di ba?
Oo.
Grabe. Pero, ayun, hindi, sabi ko nga, hindi lahat.
Hindi naman lahat.
Hmm, hindi lahat.
Meron naman mga thankful.
Meron din namang thankful, pero mas marami talaga yung talagang unthankful dun sa ano, sa mga naitutulong natin sa kanila.
Oo.
Pero wala tayong magawa dun.
Mm.
Ah, hindi naman tayo humihingi ng kapalit na sila ay magpasalamat or something. Basta tayo ginagawa lang natin yung best natin, di ba?
Oo. Tsaka, yun nga ang sinabi ko, ngayon mo lang malalaman talaga yung pinagkaibahan.
Oo.
Siyempre, iba din, kahit sino naman, iba din yung ano, nakikita mong masaya yung taong finish.
Mm. Mm. Oo. Yung talagang masaya. Mm. Masarap sa pakiramdam yun.
Oo.
Kumbaga bonus na sa atin yun na nakita nating na-appreciate nila, ganyan. Yun, dagdag ano na sa atin, yung dagdag points na yun, pampasaya. So sana, yun, mada- marami pang beses sana na maulit ito. At um, nang sa ganun, marami tayong mapasaya. Pwede tayo mamigay din sa mga bata, sa senior, at malapit na ang Pasko. Kaya kailangan mapaghandaan natin yan kasi nandito na tayo. Yung mga bagay na gusto natin gawin noon sa Bicol na hindi natin magawa, sana magawa natin dito sa Calabarzon, di ba?
Mm.
So, yun. Maraming salamat kay Commander at hiningian ko lang ng konting opinion tungkol doon sa mga past namin na ginagawang ganito, na talagang mas marami nun kami sa feeding program kumpara sa mga individual vlogs.
Oo.
Sa pakiramdam ko lang noong time na yun. Ano, okay. May gusto ko pa sabihin ba sa mga ano?
Ayan. Maraming salamat sa mga patuloy na ano, sumusuporta sa amin, lalo sa charity vlogging.
Mm.
Ayan, at sana patuloy yung pagsuporta nyo sa aming mga channel. At ipagpatuloy niyong suportahan ng aking channel at malapit-lapit na tayong bumalik.
Oo, konting-konti na lang. Mm.
Konting-konti na lang. Nag-enjoy muna ako sa pag-alaga kay Baby Cairo.
<laughs> Oo, pag si Cairo ay talagang totally, ano na, alam mo yun, nakakakain-kain na, ah, maiwan, maiwanan, Sa kay nanay, halimbawa ko si nanay pa rin ang nag-ano, di ano, um, makakasama na si Commander sa mga mission.
Mm. Nakakain na, yung pwede na siyang, oh,
Di ba? So sabi ko nga dati, uh, yung mga napapanood namin sa dito sa Manila kapag ka nagkakaroon ng kalamidad, na gusto-gusto namin pumunta pero sobrang layo, hindi namin magawa. Pero ngayon nandito na tayo sa kalagitnaan, sa gitna na tayo, nasa middle tayo ng Bicol at Manila, sa Calabarzon tayo. So pwedeng-pwede na natin magawa yan, di ba?
Oh.
So yun lang. Ako wala na akong sasabihin. Maraming salamat sa suporta nyo. Ikaw, may wala na? Okay na yun.
Ayun nga, thank you so much sa pagsuporta nga sa ating channel.
Mm-hmm.
Ayun. At sana ipagpatuloy pa din. At nasabi ko na naman kanina,
Oo. Inulit mo lang.
inulit ko lang. <laughs> God bless po.
Sabi ko sa'yo, wala ka na dapat sasabihin. <laughs>
<laughs>
Okay, maraming salamat. God bless mo sa lahat. Kita-kita tayo sa susunod na vlogs. Please, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and comment. At huwag mo kalimutan mag-click ng notification bell para updated ka sa mga vlogs namin everyday. Maraming salamat po. Ingat po.